Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ito ang April 2024 reading for yourself. Iba pa to sa general reading. So, ang reading na ito ay all about yourself. Anong pwede mong ma-improve sa sarili mo to change things in a positive way for yourself. So, meron tayong two spreads na susundan ng advice cards. Importante ito dahil hindi lahat ng bagay ay nakasalalay sa ibang tao. So, may mga mababago tayo sa sarili natin at malaking bagay yon para umasenso tayo. Pwede nyo din i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading para may positive energies ang community natin. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above para may positive energies ang lahat. Okay. Kung hindi pa kayo subscriber or follower, please subscribe para every month may abangan kayong readings for your sign. So let's start your reading para sa sarili. So, Taurus, nakikita ko sa inyo that there's a lot of abundance around you, no? Parang ikaw ang nafe-feel mo sa sarili mo na ang dami mong abundance. Parang napakaswerte mo. Parang may mga dumarating sa inyo na may mga dumarating na magagandang bagay when it comes to your money, related sa money, related sa mga, kumbaga, anything na parang makakapagbigay sa'yo ng power to move forward, okay? And then, nakikita ko din sa inyo that there is a Queen of Wands. So, somehow may mga distractions siguro sa sarili ninyo. Siguro may mga distractions na parang, kumbaga kung ano yung nasa harapan ninyo, hindi yun yung inuuna nyo, inuuna nyo yung ibang bagay. Okay, Taurus? Eh, yun yung nakikita ko rito. So, maganda naman sana pero nadidistract ka eh. So, hanapin mo sa sarili mo ano ba yung dapat mong i-prioritize and then do that. Okay? So, ano bang meron? Ano bang nangyayari kasi? May mga, kumbaga ang pinaka, one of the challenges for you, no, is yung parang hindi ka, may mga bagay or may mga tao or na parang, kumbaga masyadong natatanggal sa iyo yung attention kasi parang masyado ka na-attract dito sa isang bagay. Or parang yung buong attention mo napupunta doon sa isang bagay na hindi naman dapat yun yung kailangan. O for example, For example, bumili ka ng bagong cellphone. Lahat ng attention mo napunta doon. Hindi mo napapansin ano yung dapat mong gawin in front of you. Ano ba yung mas importante? Pwede din tao to. Kunwari tao, sa work mo may buwisit na tao, doon lagi kang nakatingin doon or doon sa issue na yun kung anong meron man doon. Pero hindi mo nakikita ano ba yung pwede pa mo pang ibang gawin sa ibang bagay. So there's something, no? There is something na pwede mong palitan yung iyong binibigyan ng oras at ng pansin. Okay? So the Emperor in reverse. So, ano ba ang nakakatulong sa inyo ngayon? Somehow, ang pinapakita sa akin ng pinapakita sa akin is parang somehow merong part of you na gusto mo na tinatanggal when it comes to your control. When it comes to your control, merong tinatanggal and parang tinitignan ng universe siguro na, o sige, tatanggalin natin to, anong mangyayari? Anong gagawin mo? So parang kang tinetrain, medyo pang-asar actually, Taurus, medyo pang-asar. So yun yung tumutulong sa'yo. Medyo nakakainis, pero yun yung ginagawa para parang, kumbaga, try mo, sige, kung wala ito, anong pwede mong gawin? Alright? So, for Eight of Swords, pinapakita sa akin that there's a need for you to protect yourself para maka-move forward ka. Iprotektahan mo muna ang sarili mo. Huwag mo munang isipin yung mga ibang bagay kasi mas importante na maprotektahan mo kung ano man yung mga sitwasyon mo sa buhay mo ngayon, okay? So, kuha na tayo ng <laughs> kuha na tayo ng next na spread natin, okay? Okay. Ace of Cups, Two of Cups, the Tower, the Devil, the Temperance. Okay. So, kung sino ka ngayon, alam mo, Taurus, nakikita ko na medyo may pagka-bossy ka din eh. Ayan ka oh. May pagka-bossy ka eh. Pero, alam mo yung, kilala mo kasi kung sino ka. Alam mo kung ano yung kaya mo at alam mo kung ano yung pwede mong gawin. But yun nga, sabi kanina, may tinanggal sa'yo eh. So somehow, medyo nafe-feel ko na hindi ka masyadong ganun kabuo. Okay? So, Ang nagbablock sa'yo is because hindi ka ma-express din ng sarili mo. Hindi ka nag-express ng sinasabi mo or minsan baka nasosobrahan ka ng sinasabi. Okay? So, yun yung mga nagiging pangpahirap sa'yo. <laughs> For some reason, no? Ano pwede mong gawin? So, always remember na dapat laging fair ang lahat. Always fair ang lahat. Tapatan mo. What does that mean? Kunwari, may mga nagbibigay sa'yo ng magagandang, may mga taong nagbibigay sa'yo ng magandang energy, bigyan mo din ng magandang energy. Kung medyo ganun yung, medyo matapang yung dating nila, tapangan mo din ng konti. Tapatan mo lang. Tapat. Tapatan mo lang. So, wag masyadong papahirapan, no? So, you have the Tower. There is a need for you to really change things up. Like, biglaang change. You need to change it. And ikaw yung gagawa nitong change na to. Kailangan bonggang change siya. If that makes sense. Okay? Next card. Ang una mo kailangan gawin is tanggalin yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo. Ano ba yung mga addictions mo? Ano ba yung mga ginagawa mong alam mong mali? For example, pagka masyado kang mapainom, inom ng inom, baka kailangan mo bawasan yun. Palamura ka ba? Baka kailangan mong tanggalin yun. Hindi ka ba tapat sa pamilya mo? Kailangan mong palitan yun. So anything na alam na ma-recognize mo na hindi maganda, you should change that. Okay? Then, you have the Temperance. The Temperance, ano pa ba yung mga pwede mong gawin? Balansehin mo yung sarili mo. Try mo pang kumbaga gagawin mo ang iyong mga bagay na may thought, pinag-isipan, at continually gagawin mo yung mga bagay na dapat alam mong tama. Okay? So yun yun. Kung kaya mo tong gawin lahat, ano ba yung pwedeng mong maging ikaw? And sinasabi dito na pwede mong baguhin ang sarili mo, like totally baguhin yung sarili mo. Kasi ito yung, kinikilabutan ako ng konti, pero ito yung feeling niya na parang, yung para kang nagpalit ng balat, para kang nagpalit ng sarili mo, para kang ano, parang nabago ka and sobrang ang ganda-ganda nung magiging ikaw. Kasi yung mga nangyayari sa'yo ngayon is pushing you to be a new person. Okay? Ang ganda nito. So, try mo lang, no? Try mo lang, Taurus. So, kuha na tayo ng advice cards.
Okay. Loneliness. I know that I am never alone. So, wag mong kakalimutan na minsan may mga challenges ka sa buhay mo, pero hindi naman talaga ikaw mag-isa eh. You have a lot of people around you. Okay? Okay, next. Nasira na yung cards ko. Soothing impatience. There is nothing to do but wait. So, wag ka masyadong naaatat. Hintay lang. Hintay lang, no? Kung ano man yan, baka kailangan mong maging mas pasensyoso. So, ano yung pwede mong gawin to take care of yourself? Okay, dalawa yung pinapabunot sa akin. Number 1 is meditate. Pangalawa is build strength. Lakasan mo yung sarili mo. Hindi lang sa physical, but then also parang emotionally, mentally. Kailangan mong lakasan, okay? Kailangan mong mag-ensayo, kailangan mong magpalakas, okay? Happiness is my birthright. So, huwag kang matakot na gawin ang mga bagay na magpapasaya sa'yo. Okay? So, yan ang reading mo para sa sarili, and always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. Okay? See you sa next reading.